Dito sa mundong ibabaw, napakaraming tao at napakarami ring pagkakaiba-iba ng pag-uugali ng isang tao. Kahapon lang nakaharap ko ang isang tao na yon na sabi nga ng iba, mabait ka, hindi ka marunong magalit, pero hindi rin. Depende rin yan sa taong makakaharap mo. Kasi ako, kahit na sobrang bait ko na, pero kung ang taong nakaharap ko ay hindi din naman ganun sa ugali ko, nababago ako ng tao na yon. Nakadepende yung ugali ko sa taong kaharap ko. Inaamin ko yun kasi, alam mo yun, nirerespeto mo pero hindi ka rerespetuhin. Ano sa tingin mo? Papakitaan mo rin ba ng maganda? Hindi. Para lang malaman niya kung ano yung ugali meron siya. Para lang maisip niya na bakit kaya ako sinungitan ng tao na yun? Bakit kaya hindi ako ginalang ng tao yun? O di ba? Mindset, isipin niya. Baka pumasok sa isip ng tao na yon, ah baka kasi hindi ko siya pinakitaan ng hindi maganda. O di ba? Kaya hindi talaga sa lahat ng pagkakataon kailangan natin maging karespe-respeto. Depende iyon sa taong makakaharap natin. Katulad na lang ng sinasabi mo na ayaw mo, pero ginagawa mo sa iba. 'Di ba? Anong sense ng gusto mo na yon? Kaya dapat maging pantay-pantay tayo. Kung gusto mo na respetuhin ka, irespeto mo rin yung ibang tao. Kung gusto mo na pakitaan ka ng maganda, pakitaan mo rin siya ng maganda. Maging patas ka sa lahat ng bagay at huwag kang mapagmataas sa kapwa mo.